Magtrabaho ka hanggang makaipon ka para makapagnegosyo ka. At pag nakapagnegosyo ka, mag-ipon ka para mabili mo yung kalayaan mo. Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So, hindi lahat tayo pinanganak ng maswerte na mayaman at mula sa pagka-graduate natin eh, may, may magtutulong sa atin, may magbibigay sa atin ng kapital para makapagnegosyo or maging malaya na hindi na poproblemahin pa yung mga dapat gastusin. So para sa mga karamihan sa atin, mga Filipino, na alam mo yon, yung pinanganak ng ordinaryo na kailangan magtrabaho, uh, ito yung, ito yung ano, uh, magandang advice ko sa inyo. Kagaya ko, nagsimula ako magtrabaho talaga. Lahat tayo, halos lahat kailangan magtrabaho. Tapos, pag nagtrabaho tayo, huwag natin ano, kalimutan na kailangan natin mabili yung kalayaan natin. Um, pag nagtatrabaho kasi tayo, nakakalimutan natin yun eh. Kalimitan, ano eh, uh, palibhasa, komportable tayo na nabubuhay na tayo doon sa, sa kinikita natin. Nabubuhay natin yung pamilya natin araw-araw or nakakasurvive tayo araw-araw. Okay na sa atin yon. Tapos iniisip natin na pagka magre-retiro tayo, saka natin mabibili yung kalayaan natin. Pero gaano una, gaano katagal bago mo, bago, bago ka makapagretiro? Abutin ka ng fifty-five years old, fifty years old, di ba? Tapos, kung makapagretiro ka man nung mga panahon na yon, ang tanong, malaya ka na ba? Maaring pansamantalang kalayaan lang yung nabili mo. Kasi, pagka-retire mo, una, kalimitan, hindi sapat yung, yung, yung pera na hawak-hawak mo para makapag-retire talaga na pangmatagalan. Pangalawa, yung hawak mo na pera na yon, kalimitan, akala mo napakadaling pumasok sa negosyo para kumita, pero napakahirap talaga. So, doon kalimitan nagkakamali tayo eh. Tapos, it's too late na para ma-realize mo na ano, na ah, late na. Sayang na yung panahon ko. Diba? Yun yung malaki-malaki natutunan ko. And hindi ko man siya natutunan kaagad nung, nung kabataan ko. Nagpapasalamat ako na natutunan ko ngayon to. So, ito naman yung, ito makikita nyo ngayon, ah, nandito ako sa may ano, sa Anilao, Mabini, Batangas. So, pakita ko yung video na, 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 na nakuha namin para doon sa ginawa ko dito. Ito yung sinasabi ko. Dito sa negosyo ko, nabili ko yung kalayaan na eh. Actually, pansamantalang kalayaan pa rin naman. Pero ang ibig ko sabihin, nagagawa ko kung ano yung gusto kong gawin sa oras na gusto kong gawin. Dahil may negosyo ako na ito. Pero again, mabalik tayo doon sa topic. So ako, nagsimula ako magtrabaho talaga. Doon halos lahat naman nagsimula magtrabaho. Tapos, after ko magtrabaho, natutunan ko kung ano yung, ano, yung uh, ginagawa ko doon sa trabaho. Ahente kasi ako nung, ano eh, ng bubong. So nagsarili ako. So nagtayo ako ng sariling kumpanya, nagbebenta ako ng bubong.
Pero kulang pa rin. So nagtayo ako ng maliit na gym sa bahay ko, thirty square meters. Uh, doon nagsimula lahat, yung, yung Gym Republic, Gym Depot, yung paggawa ng gym, yung, yung, yung mga, mga malalaki kong gym ngayon, doon lahat nagsimula sa thirty square meters na gym. So nakapag uh, negosyo ako ngayon, uh, late forties na halos talaga, tong forties na to, dito ko natutunan talaga yung ano, yung kahalagahan nito. Hindi ako nakapaghanda kagad eh, nung mga thirties ako. Kung nung mga thirties ako, napaghandaan ko to, baka bago pa lang ako mag forty, nakapag-retire na ako. So, ngayon na, na natutunan ko to, ipon ako ng ipon, palaki ako ng palaki ng negosyo ko, para sa ganoon, forty-nine ako ngayon eh. Next year, fifty ako. Plano ko na mag-retire by fifty. So, pagdating ko na fifty, on track ako. So, ngayon, uh, lahat ng plano ko on track. So, hopefully by fifty, makapag-retire ako. At then hopefully, by next year, less than a year na lang yun, by next year, nandito pa rin kayo na nanonood sa akin para makita nyo yung development na sinasabi ko na pwede nyo kasing tularan. Yun yung sinasabi ko, yung, yung, yung kalayaan naman na sinasabi ko is yung kalayaan talaga totally na hindi mo na kailangan mag-isip para sa pera, paano kikita, paano ba, ba mabubuhay, paano kakain. Tapos ano, hindi lang yun eh, hindi lang yun yung, yung hindi mo pa problemahin yung kakainin mo eh, pang-araw-araw mo, kundi yung gagawin mo kung ano yung gusto mong gawin ever since. Ako kasi, ang pangarap kong buhay <laughs> ito eh, sa dagat. So, sabi ko nga, parang may dalawang klase ng tao lang eh. It's either magsasaka or mag- mandaragat. Ako mandaragat ako. Ito yung, itong, ito talaga yung buhay na gusto ko. So, gusto ko gigising ako ganto, ganto kaaga, uh, pupunta sa laot, mangingisda, lahat ng kakainin ko, huhulihin ko, o la, do sa bakuran ko naman, lahat ng kakainin ko, pwede kong itanim at anihin. So yun yung lifestyle na gusto ko. Hindi naman masyadong, hindi masyadong maluho yun eh. Hindi naman masyadong maluho talaga yun. As a matter of fact, marami mga ordinaryong Filipino, ganun naman talaga yung pang-araw-araw na buhay. Pero ako, ever since, ganun ang gusto ko. Pero hindi ko afford eh, kasi kailangan kong ibigay yung ano, yung, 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 yung pangarap ko para sa mga anak ko. So doon naman nagsimula lahat eh. Kasi kung sa, ikaw lang, sarili mo lang iisipin mo, pwedeng yun na sundin mo. Pero ngayon, papasalamat ako kasi namulat ako sa, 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 sa ganon klaseng sitwasyon, yung tinuturo ko sa inyo ngayon, namulat ako sa ganon nang hindi pa huli, nang malakas pa ako. So, itong Mga plano ko, itong mga retirement na gagawin ko, sa tingin ko, bata pa rin naman ako kumpara doon sa ibang mga Filipino na magre-retire. At the same time, sabi ko nga, pag ginawa ko to, sigurado na ako sa sarili ko na kaya ko nang gawin kung ano yung gusto kong gawin. And by the way, dun sa pagre-retiro ko na yon, kung di nyo pa napapanood yung video ko na yon, ang plano ko kasi, bibili ako ng property malapit sa tabing dagat. Actually, pinaplano ko nga siguro sa Mindoro. Tapos pagka ginawa ko yon, bili ako property two hundred square meters, uutangin ko lang sa bangko yon. So yung two hundred square meters na yun, sa ilalim, gym. Sa second floor, apartment. Siguro mga apat na pinto ang apartment sa two hundred square meters na yon. Yung isa doon, akin. Yung tatlo doon, pauupahan ko. So yung tatlong, yung, yung, yung tatlong apartment na yon, plus yung gym sa ilalim na yon, yun yung magbabayad ng monthly amortization nung, bang, nung utang ko sa bangko. Diba? Inutang ko lang sa bangko yon. Tapos, hindi dapat, hindi pa rin matatapos yung lahat eh. Kasi pangarap ko talaga sa Mindoro. Pero ang plano ko, isang taon lang ako mag-stay doon. Ang susunod ko talaga na, na target is Bohol. Isang taon uli ako sa Bohol. Uulitin ko uli yung cycle na yon. After ng Bohol, Palawan, Cebu, et cetera, et cetera. So ito, ito, ito yung ano, hindi, hindi lang basta simpleng pangarap yung kailang, gusto ko eh. Actually, gusto ko pa ma- ma- malibot yung buong Pilipinas at magkaroon ng ganun sistema. Kaya inaanyayahan ko kayo na panoorin nyo pa yung mga videos kasi konti na lang eh. Para at least alam nyo, ma- ma- maka, kung may mapulutan kayo, may mapulutan kayo na mga pwedeng gawin. Kasi yung ginagawa ko naman is hindi limited to ah. Hindi limited to sa gym business. So, naririnig nyo ako na, na, na nagpo-promote palagi ng gym business kasi ito yung ano eh, ito yung naging expertise ko for sixteen years na. So, naging expertise ko yung, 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 yung gym business. So, yun ang sinishare ko. So, pero yung, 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 yung tinuturo ko na lifestyle is hindi limited sa gym business. Kasi napakaraming ano dyan, napakaraming negosyo dyan na pwede kang maging successful. Pwede mo rin gawin itong ginagawa ko na to. So, uh, yung, yung lessons learned tungkol sa buhay, sa marketing, et cetera, et cetera, na, na, natututunan nyo sa akin na, na, na pinipreach ko, pwede nyo i, i, i- ano yan, <laughs> pwede nyo i-apply sa ibang negosyo, no? So, pero kung nanonood ka at wala ka pang idea kung anong negosyo gagawin mo, why not i-try mo yung gym business? Pero, sinas- inuulit ko, maraming uh, negosyo pa dyan na pwede kang maging successful. At hindi lang din ako yung ano, hindi lang din ako, kasi bukod sa marami akong gym, gumagawa rin ako ng gym equipment. Again, hindi rin lang ako yung gumagawa ng gym equipment. Marami po kaming gumagawa ng gym equipment. And from time to time, uh, pin, uh, ina-advertise ko, sinishare ko sa iba kung sino-sino yon. Diyan si R V H, nandiyan si Ensayo, nandiyan si Extreme, nandiyan si King Carlos, uh, at marami pang iba. So, madali may search yun eh. So, hindi lang ako yung Manufacturer tsaka supplier ng gym equipment. Madami yon. So, ang pinipreach ko talaga sa, sa page ko is yung gym business, hindi yung gym equipment ni Gym Depot. So, yung gym business, pwede mo pa rin makuha yung kahit sa ibang mga fabricator eh. So, ang sinishare ko lang na dito yung kagandahan, kung ano yung, ano yung naibigay sa akin ng, ng, ano, ng gym business. So, again, hindi, hindi lang sa gym business pwedeng umasenso. Ganong ano, yung ganong klaseng lifestyle yung gusto ko, yung nakasakay sa bangka talaga. And I hope ano, ah, uh, uh, mas maintindihan niyo yung, yung ibig ko sabihin doon sa kalayaan na gusto kong mangyari. Kasi marami sa atin hindi nakakaalam na lahat tayo talaga alipin eh. Alipin tayo, usually alipin tayo ng panahon, alipin tayo ng pera. So, bago natin makawala doon sa pagiging alipin ng pera, alipin pa rin tayo ng panahon. So, I hope uh, by the time na mapanood nyo to, mapagplanuhan nyo ang buhay nyo. At ako rin, I hope tuloy-tuloy yung mga plano ko kasi wala akong gustong gawin kundi i-share sa inyo kung ano yung nagawa ko at papaano ko nag- nakamit yung kalayaan na minimithi ko. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.